Magandang gabi sa ating lahat, mga ka-cover. Hindi po tayo kakanta ngayon. Gusto ko lang pong magbigay ng opinion patungkol po dito sa sinabi ng isa nating kaibigan kanina na sabi niya sa akin, "Bro, bakit nauna ka pang gumawa ng Facebook page kaysa sa akin? Nasa 21K pa lang yung followers mo. Eh, halos dumoble na sa akin, eh, nauna ka ng isang taon," sabi niya sa akin. At sabi niya, baka daw gusto ko na sumali sa group nila, na meron daw silang group na follow to follow at engage to engage. Kaya gusto ko pong magbigay ng opinion patungkol dito para na rin sa ating mga followers dyan na gumagawa rin ng ganon, yung strategy ganon na nakikipag follow to follow. Hindi naman po masama ito, kaya lang direct to the point, para sa akin, hindi po siya ganon ka-epektibo yung ganong strategy. Ito po ay sarili kong opinion lang. Yung ganong strategy ginagawa ng mga ilang tao na nakikipag-follow to follow para mapataas po yung kanilang followers at mapataas yung kanilang views. Pero sa tingin ko hindi po siya ganun ka-epektibo kasi kaya lang nagfa-follow sa'yo yan, nag-follow ka sa kanya. Hindi po siya organic. Ang tanong, kapag tinigil mo ba ang makikipag-follow to follow, tataas pa rin ba? Magdadagdag pa kaya yung followers mo? O kaya yung mga nag-follow sa'yo, nanonood pa kaya? Kasi maaring hindi lahat ng naka-follow to follow mo is nagugustuhan yung content mo. Kaya para sa akin, hindi siya ganun ka-epektibo yung follow to follow. Kasi mababa po talaga yung followers ko. Pero monetize na po yung Facebook page ko. Kaya lang, hindi ganun kataas yung followers ko kasi hindi ko siya ginagawa na nakikipag follow to follow. Kasi para sa akin, mas maganda pa rin yung organic. Alam mo ba yung, for example, gumawa ka ng isang video, nag-follow sila sa'yo dahil nagustuhan nila yung content mo. Ngayon, inaabangan nila yung susunod mong post. Ano kaya yung susunod nitong kakantahin? Ano kaya yung susunod nitong i-upload? Ganon yung mindset ng mga organic followers. Kasi ganon din ako. Pag may fina-follow ako na isang content creator, gusto ko talaga yung content nila kaya ako naka-follow. Ganun po yung maganda. Kasi yung follow to follow, meron akong kakilala, nagsayang siya ng oras. Imbis na marami siyang gagawin, maglalaba o kung ano dyan, halos isang araw siya nakafocus, nakatutok siya sa follow to follow hanggang nauubos yung oras niya araw-araw. Hindi niya namamalayan, lumaki nga yung followers niya. Pero nung tinigil niya ng makikipag-engage to engage, follow to follow, tinitingnan ko, yung followers niya ang laki. Pero yung views niya hindi man lang umabot ng 1K. Yun po yung ano, yun po yung kaibahan. Kaya I encourage you na mag-focus ka. Mag-focus ka doon sa ginagawa mong content. Mag-focus ka sa paggawa ng content. Kasi kung makikipag-follow to follow ka, inuubos mo lang ang oras mo dyan. At syempre, meron akong konting tips. Kailangan alamin mo kung ano yung audience mo. Kung yung audience mo is nakikita mo doon sa mga comment, sa mga post mo is natutuwa sila sa mga comedy, eh, mas mag-focus ka doon. Pero kung sa tingin mo is mas maraming views yung mga pinupost mo na Christian song. Sa akin kasi ang nangyari is mas maraming views yung pinupost ko na Christian song, kaya more on Christian song ako. Doon ako nag-focus sa paggawa ng pag-cover ng mga Christian songs. Kaya kahit hindi ako nakikipag-engage, at least umabot naman ng medyo malaki yung views natin. Hindi naman ganun kalaki, at least hindi ko kailangan sabihin sa tao na, "Uy, panoorin mo naman ako." Siyempre, yung kakilala ko, normal. Normal lang yun na, "Uy, support nyo naman ako." Pero hindi tayo nakikipag follow to follow kasi sayang yung oras natin doon. At yun, kailangan mo lang mag-focus sa iyong content, paggawa ng content. Huwag kang mag-alala. Lalago din yung ating Facebook page na hindi tayo nakikipag-follow to follow. Sabi ko sa'yo, sayang yung oras mo sa pakikipag-engage to engage, pakikipag-follow to follow, dahil kapag tinigil mo yan, titigil din yung engagement, yung views mo. At ayun, focus sa content. God bless.